So what's up mga kajutay? <laughs> So nandito tayo ngayon guys kasi gusla tayo.
Tara guys, no,
So ito yung tinatawag na Ichiran Ramen dito sa Japan.
So nata diri.
Kaya tikman natin guys yung ramen na mayroong exam bago tayo kumain.
So makita na itong naon ni Kajutay diri eh.
So dito tayo guys. Let's go mga soup soup.
Kasi ramen diri oh.
<laughs>
Narito. Sa tumakuyog diri nag gipanggusla mi guys. Nag-shopping mi to sa Donkey pero kalo rin napalit.
Balik na po ka cellphone.
<laughs>
Balik na po na cellphone.
So dinot kay siya og kuan guys no, lightning. Pak mo ni siya Ichiran taray. Ichiran select number 3. So mo siya usa sa pinaka the best na ramen sa kuan sa Japan no. Mo ni gikaon ni Kong tuniari sila diri. Tapos nagdagi sila ani pa sa Pilipinas. Nalanganin na kami ng konti. Nalanganin na kami ng konti guys no, kaya ayun, napugos lang kami maglinya dito. So ito pala yung pangalan ng restaurant guys, P24H. Ayun, sa mga gustong mapunta sa Japan, tikman nyo itong ramen nito guys. Meron siyang exam guys no, bago kayo kumain. Try nyo lang, baka ma-correct nyo. So ayan, ito. Naka-line kami ngayon. Yan, naka-line kami yan. Naka-line kami.
Uy, maluoy mo. Tugnaw kaayo.
Dalawa yung na-feel namin dito guys, malamig tapos naggusla na kami. Yan, so alas 12 na. Oy, Happy New Year!
New Year. Kulong uy.
Happy New Year guys, kaya i-upload natin sa New Year pa eh. Please don't forget to take your ticket.
Set man ang 5 good, 5 ka klase.
Ano mga klase? Labiha talaga. Ayan, kailangan natin. Ayun guys, yung sa akin is select 3. Check muna yung ano.
Siyempre, medium na tadol.
Gusla na kayo.
Medium. Siyempre, sa tayo green, no?
Ay, na-exam lagi.
With spicy ah.
Makakaon mo gani ka pero
Medium mild lang ta kay para.
imo, ikaw man, nana ka?
Exam dol. Exam na exam. Pass your paper.
Next, pass.
Garlic, medium lang. Tapos green onion, white, kanilang ko. Sliced pork with Ayan guys, oh. Tapos, medium lang yung spicy natin guys kasi baka almoranasin tayo eh. Tapos, <laughs> extra firm, so arito sa soup. Kasi wala tayong ipin eh. Yan. Oh, ikaw. Tapos ako mag-exam guys.
お待たせいたしました。お席ご案内しますね。バインダーとペンだけ。
Ay, okay na guys.
カウンターで。お願いします。
Salamat. Ayun guys, dito na tayo guys, no?
こちらのお席ですね。
Yan. Luya ni Chiro, sa kasa ni Chiro ibutang. So ito na guys, ito na yung ating ito kamahalo. So kain na tayo ng ramen sa Ichiran. Masarap to.
Hi, 56.
Tanay.
Uy. Hi. Hi, hello po kayo natin. Pwede i-open niyo yun. Ka na hello po sa'yo.
Lami na kayo kaon guys, gutom na kayo. So excited na kayo ko guys, no?
お預かりいたします。
Ay.
失礼いたします。
Oh, may English na dito guys, oh.
それでは少々お待ちくださいませ。
Diba, close nila guys. Ay, egg. Loko na nini mo.
Hindi nga na episode sa sulod ba? Wala kabalo.
Namunaw na di ka.
Sige, ano na isa pa bonus na.
Kaidama noodle refill. Nalilasa na nilang itlog eh, grabe. Namin to. Excited. Excited na ako. Malapit na yung ating order guys. Malapit na yung order natin. So, ayan oh. Ichiran siya, no? Kailangan na natin kumain. Oh, papunta na yun sa atin. Yan, ito na yung atin. Excited, excited. Oh,
お待たせいたしました。失礼いたします。
Guys, wow, grabe guys, oh.
失礼いたします。お待たせいたしました。
Oh, grabe na ramen guys, oh. My God. Grabe kalami. Oh.
それでは失礼いたします。
Ramen pa lang na siya daan guys, no? Ramen pa lang ganin eh.
Kasama natin, oh. Spicy siya, sakto lang yung spicy niya. Ooh. Kailangan magmukha og ramen, meron siyang tingog ba? Ano? So, maganda dito guys. Ito yung refill guys, oh. Wow. Grabe guys, grabe refill guys, oh. Ano refill ba? Grabe yung refill eh. Ah, kiyabo na to na refill. Charo. Charo refill na no eh. Oh. Refill guys, oh. Yan mo refill ba? Wow. Guys. Refill ba refill? Oh, wow. Init na refill din. Bugnaw-bugnaw ni. Init-init kini siya guys.
Ako negosyante o nag-live siya ron ng karaoke.
Tissue. Tissue. Tapos refill.
Ang kanon, kurang Jollibee ang kaunon. Hindi mo ko sa balay, sa gabi ba sa kan? Abang ng isip, kita ka na, sige na nagbalik-balik ito kuminti ba? Ito mo kaon niya, maligo sa pool.
Ha?
Asa lang gasto? Ang gusto niya mga
Hop. Ano siya?
Ah, Davao ba niyo? Ang Davao. Kung yuta mo, kuya trabaho. Maluti ba?
Isama des.
Grabe si Inday ron, yung istorya ron, Tagalog na ba?
Ush. Ah. Kaya nabilin guys, oh.
Hinlo ba? Hinlo ba? Hinlo ba? Hinlo.
Ush. Ah. Tubig.
Istorya ron, Tagalog na.
Ah. Itlog finish.
Na.
Pak.
Mamilagay na bitaw.
Tubig.
Tagalog na istorya.